Ang hirap ko pong maawat ang sarili ko kapag kakakaning Pinoy ang nasa harap ko. Maya't maya po, pasubo-subo ako ng isang kutsara doon, isang kutsara dito. Katulad po nito, balak kong ipangregalo itong ginawa ko. Sa bandang huli po, kalahati na pala naubos ko. Lalo na po ito, may buko pa sa loob, kaya parang may lasang buko pie pa. Kaya madalas po, pag nagluluto ako to, dinadamihan ko na para hindi po kapusin. Total naman, ang mga rekado'y iilan lang. Hindi naman po kamahalan. Basta pag-usapang kakanin, gagawa at gagawa ako ng paraan para gumawa nito. Mapagbigyan lang po ang kapritsyo ng cravings ko. Kayo po. Unahin natin ang matamis. <laughs> One small can condensed milk, 397 grams. 1 can coconut milk, 400 ml. If you have vanilla extract, let's add some. 1 teaspoon vanilla extract, a pinch of salt. Ito pong mais na nakikita nyo, natira lang ito sa niluto ko ng isang araw, yung sinuwam na mais. Gagawin na natin kakanin. We are using 1/2 can of sweet corn whole kernel. Remove the water. Cream style corn, 1/2 can cream style corn. Diretso na natin sa buko. Meron po kami dito sa United States ng canned young coconut, shredded. Remove the water, yung coconut juice. And let's combine it. Glutinous rice flour. Malagkit po. Dahan-dahan nating ilagay ang ating dry ingredients into our wet ingredients. And then let's combine. Pag medyo dissolved na po yung inyong malagkit, let's continue to add more. 2.5 cups. Okay na yan. Okay, pan. Lined it with banana leaves. Aba, kung meron kayong dahon ng saging na nahihingi dyan sa kapitbahay nyo, eh, humingi kayo. Kakaukin ko ha, ayokong basta ibagsak dito at baka kumalat yung ating batter. Slowly, ladle the batter into the cake pan. Mga kaibigan, ito pong aking cake pan na ginamit. Ang measurement is 24 centimeters yung diameter at yung taas, 6 centimeters. Just tap it like that. Para po talagang even bago natin lutuin. Boiling water, steamer basket. Make sure flat at baka tumaob. Slowly, carefully put your kakanin. Before you put the lid, the cover, add a clean kitchen towel right on top. So that the water from the condensation, yung pawis, hindi pumatak dun sa inyong kakanin. It won't drip right at the surface of your dessert. And then let's put the lid, cover, and we will steam it. Okay, let's check this out. Yes! And we will cool this down. Palamigin muna natin, ha? Malamig na po. Let's remove it from the cake pan.
And since we brush it with coconut oil, I can easily unstick it. Yung ating dahon ng saging. Let's brush it with coconut oil on top. Panghuli po yung latik, sinala ko yung oil, di po ba? O yan sa ibabaw. Yung maintenance nyo ha, paalala lang. O bukas po uli. Ron Bilaro!